Wala magtuo ang driver sa elf truck nga si alias Balong sa pagnaog niini sa iyang gimaneho ang sakyanan. Makita niya ang usa ka motorista nga nagbuyod sa kalsada og nagkadugo. Ang maong lalaki nabangga matud pa sa iyang gikarga nga mga atop likod sa elf truck. Sigon niini, padulong na unta siya sa Pagalungan Municipal Hospital sa Polomolok, South Cotabato aron i-deliver ang mga atop dihang nahitabo ang insidente.
Alauna trenta. Naglagapok man lang ang buli ka salakyan ko, ma'am, kay nakatesting na abi kami nga nabugtuan sang rampa para sa atop. Pag naog ko, may motor. Abi ko ang atop ang nabali. Amo man lang to pag pangita ko ka driver, way ko makita ara galito sa piyak dalan. Nagahapa na. Amo nga palayo na ko, mami, way lang ko nagpalapit.
Ang motorista nga nakabsan og kinabuhi nailhan nga si Daryl Liluan, hamtong ang pangidaron og residente sa Barangay J P S, Koronadal City. Base sa gihimo nga investigasyon sa kapulisan, nag-overtake sumala pa si Darrell sa elf truck apan aksidente kini nga nabangga sa mga karga nga atop.
Wala, magkasunod itong dalawa, magkasunod itong dalawa, tapos nag-overtake itong motor. Hindi natin hindi natin maano kung ano nangyari, basta nabangga niya yung ano, yung roping ng, baka hindi niya napansin na may karga, may karga na rope yung yung, yung elf. Hindi niya siguro napansin. Although meron naman early warning device, may nakabitay naman na sako yung roping. So hindi niya talaga napansin siguro, kaya bumangga siya doon sa ano habang nag-overtake siya. Sa ulo yata yun, sa ulo, sa ulo yung tama niya. Dito on the spot siya.
Dugang pagbutyag sa driver sa elf truck, gibutngan matod pa niya og timailhan ang tumoy sa mga atop aron dali kining makita sa magsunod nga driver.
Ara, ma'am. Kanang trapal nga pula god ug blue nga palit-palit lang god para makit-an lang sang gasunod. Amo man lang na.
Sa kasamtangan, nakig-areglo na ang driver sa elf truck o gitubag matod pa sa kompanya ang pinansyal nga hinabang alang sa biktima. InTheHeartOfChangingLives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, Brigada News.